Ang naiinis sa kanya dahil lahat ng tao gusto siya, ayoko sa kanya.
Ako si Cassandra, ang chismosa sa bayang ito.
Ako si Nene. Mahal ko talaga si Julio kahit best friend lang sa akin.
Amen. Amen. Ako ang pari, ang may basbas ng kasal. Amen.
Excuse me, excuse me. Ako si Nenet, ang may-ari ng nag-iisang grocery store sa bayan na ito.
Ako si Miguel, ang tauhan ni Nenet na may hawak sa sikreto ng pagkatao ni Julio.
Ako si Pablo, dumadaan lamang na chismoso.
At ito,
Ako naman si John, ang pamangkin ni Nenet na bumibisita sa bayan na ito.
Tulungan ko na po kayo.
Aling Nenet!
Tulungan na lang po kayo.
Pabili nga ng ano, chichirya.
Pumili ka, ano dyan?
Gusto ko yung crunchy.
Teka lang, grocery store nga pala. Ito pumasok ka, mamili ka. Nabilang mo na ba ang mga stock sa stock room?
Nabilang ko na po at saktong-sakto ang bilang ng ating mga paninda. Madam.
Sabi kanina ni Cassandra, kulang daw yung mga chichirya doon.
Nanette!
Paki-double check.
Nanette! Hindi ko mahanap ang aking Piattos.
Double check ko po.
Asan ang aking Piattos? Pakilabas ang Piattos!
Kasi pang hair section dito doon. Basa.
Oh my God, Tita! Your grocery store has improved so much since I last visited here.
Uy, pamangkin. Sige, pasok ka. Dito tayo.
It's okay. I have a project kasi that I need to take pictures of cultural places, and I think this is the perfect one. Can I take a picture of you? Marry Michelle.
Magagamit na ba sa project mo?
Yes, Tita, I'll just be around. I'll just take pictures of everything that's happening here in this town.
Ay, sige, sasamahan kita.
Ma'am, bibili po ba kayo?
Bakit? May problema ka? Siyempre, I'm taking my time, no?
Nasa loob ako ngayon ng stock room. Sa loob ng stock room, binibilang ko ang lahat ng supply. Sabi ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
65, 64.
May kulang.
Aba, malay ko. Baka ikaw talagang kumuha niyan.
Excuse me, Belinda. Tayong dalawa lang ang nandito.
Ayun na nga! Wala akong ginagawa! Baka ikaw talaga ang salarin! <laughs> Nakita kita isang gabi! Pumasok ka dito sa stockroom!
Hindi yan totoo.
Ha, totoo ito! Kita ng dalawang mata ko! Isusumbong kita sa ating amo! Katapusan mo na, Julio!
Belinda, alam mo namang binubuhay ko ang buong bayan.
Ang best friend ng lahat ng tao. Sino na lang ang magpapakain sa mga taong grasa sa labas? Maawa ka na, Belinda. Hindi ako pwedeng mawala ng trabaho. Alam mong inosente ako. Alam mong hindi ako may gawa niyan. Tingin ko, yung customer na aaligid-aligid, ano pangalan niya? Cassandra.
Kaya kong paikutin ang sitwasyon sa isang kondisyon. Buburahin mo ang tingin sa akin ng bayan na ito. At ako ang magiging pinakamabait dito. Payag ka ba dito?
Pero bakit ko gagawin yun? Hindi naman ikaw ang nagnakaw, kundi si Cassandra.
Yun na nga, sandali lang. Ako ang nagkalat ng balita. Naintindihan mo?
Ibig sabihin, ikaw ang may gawa. Bakit ako nakakachismis?
Ayun na nga.
Ibig sabihin, kailangan nga kita. Sige, ikakampanya kita bilang bagong best friend ng bayan. Halika.
Amen. Amen. Maaari kang kumuha ng litrato, iho. Nais ko lang iparating ang mabuting balita. Si Cassandra, ang ating napakabait na mamamayan ng pinaka mabait dito sa bayan. Siya mismo ang nag-aalaga sa tindahan, di ba, Pablo?
Salamat, Father, at salamat sa pagtanggap sa akin. Lilan lamang na dumadaan lamang. Salamat ng makilala, Cassandra.
Group picture kayo! Souvenir!
Dito sa bayan ng Best Friend City, pagkakaibigan ang siyang nauuna. Ngunit ang aking pakiwari sana hindi nagtatapos sa pagkakaibigan. Sana'y mahanap natin sa loob ang pag-ibig at pagmamahalan ng may maikasal naman ako. Yun lang.
Ang tinutukoy mo ba, Father, eh kami ni Cassandra ay kakasal ngayon?
Kung nanaisin nyo,
Kung nanaisin.
Nanaisin.
Kung nanaisin nyo,
Nanais mo.
Cassandra! Ngayon lamang kita nakita sa buong tanan ng buhay ko!
Pero...
Ang nararamdaman
pero...